Ito yung i-check ko kung ano laman ng mga to. Ayan, sa tagal na kasi, kalimutan ko na kung ano laman yan. Tapos, may mga damit kami doon sa Keller na hindi na rin masyadong ginagamit. Kaya, iaano siya, itatapon na rin sa ano, sa basura. Although binibigay ko naman sa ibang kakilala ko. Kaya lang hindi nila, hindi niya makuha. Kasi dulo to dulo yung bahay namin. Gusto man niya, kaya lang, ayun nga, hindi niya makuha. So, buksan na natin itong laman ng ating bagahe. What's in the luggage? <laughs> Ayan. So, one, two, three. Ano? Diba? Damit ni Josh. Pagka, ayan. Mga bigay lang din to ng mga Pilipina dito. Pinagliitan ng anak nila. So, itong mga to, tinatabi ko to kasi para sa next year. Ayan. Tingnan nyo, oh. Pajama. Para si Joshua. Meron na siyang damit. Shout out sa nagbigay. Thank you. <laughs> Thank you sa iyo. Ayan. Di man, na, di man kita nakakasama ngayon. Thank you pa rin sa'yo. Ayan. Kasi, saglit lang to, ano ni Joshua. Bilis lumaki ng mga bata ngayon. Nalakihan na nga kaya ako. Ayan, mga pantalon. Ano ba? Laking tulong nito sa amin. Lalo na kay Joshua. Pang, ayan o. Pang winter.
Jacket na si Josh. Hindi to alam ni Daddy, kala niyo. Nagugulat na lang siya kung ano yung pinapasuot ko kay Joshua. Ito yung aking mga dadalhin. So, ay. Ah. Ayan. May cellphone ko. Ayan. Kasi guys, ililipat ko siya ng lagayan. Ayan. Marami na siyang, ito din oh. Pang ano to? Winter. Marami na siyang t-shirt. Ito oh. Hindi ko na siya kailangan. Kailangan pang bilihan pero hindi yung ano. Dati talaga as in walang wala. Ayan. So, ayan guys. Ganda ng tsinelas ko. So, ito naka-plastic na to. Ito yung natirang dadalhin ko sa Pilipinas. Hindi ko na na ilagay sa ano, sa bagahe. So, ito, nag-order ako nito, kaya lang, malaki yung laptop ko. fourteen inch lang kasi ito. Kasi yung laptop ko, sixteen inch. Walay. <laughs> Tapos, eto guys, ganda nito. May nagbenta nito kay daddy. Eh, wala daw siyang pera. Kaya, ano, ah, dalhin ko sa amin. Sa bahay kasi wala. Kasi panigurado yung kutsilyo namin. Tagal na nun eh. Wala kami maayos na kutsilyo. Ayan o. Ah, diba? Ang ganda. Six pieces knife set. Ayan o. Oh, may peeler. Ayan. Kanya, pang pizza. Oh, pangkat ng pizza. Pa-Swiss made to. Kasi talagang, oh, bread knife. Wala ata kaming bread knife doon. Hindi ko alam. Tapos, ito knife. See?
Lagay ko yan sa bagahe ko. Ayan. Ano pa ba? Tapos, ito yung nabili ko. Pang display. Ayan. Switzerland. <laughs> Lalagay ko dun sa bahay. Dun sa bahay ko. Bahay namin yung maliit na bahay na pinagawa ko. Makikita nyo yun soon. I-house tour ko kayo dun. Ayan. Tapos ito, in-order ko pa itong tagal na. Maliit pa si Josh. Kasi yung table namin glass. Para hindi mauntog yung bata. Ito yung nilalagay. Kaya nakalagay, baby safety. Ito rin yung in-order ko na kala ko kasya dito. Hindi kasya. So, tatry ko iuwi sa Pilipinas, dun sa bahay namin. Ito din. Order ako. Pang ano ba? Pang sala ng ano? Ng buhok. Diba? So, ito. Ano ko dadalhin ito? Pang airplane. Ayan, so, ito rin yung ibang na ano ko, na naka-order ako ng um, ito, glass para sa Asus. Sa glass, ayan. Pwede ko ibenta yan. Diba, uwi ko na rin. Tapos, ito pa. Ito, nalagyan siya ng tablet. Hindi siya fixed dun sa ano ko. Sa tablet ni Joshua. Bali para kay Joshua yan. And then, ito, pampabango sa bahay. Airwick ba to? Kailangan mahal nito eh. Isang piraso. Pero, nagana to guys. Ang bango. Ayan. So, iuwi ko na lang sa Pinas. Tapos, meron akong charger dito. Ayan. Charger din siya na nilalagyan din siya ng battery. <laughs> Ang gulo, no? Ayun. Tapos, meron ako ditong, ayan, case na bago pa to, nagkamali kasi ako ng order. Sa S ten. Pang S ten.
Ayan. Tapos, eto, pang shower. Ayan. Kinuha ko, baka kasi magamit ko dun sa bahay. Yung bahay namin. Yung baler namin sa, ano, sa Malagasang. Ayan. So, maliit lang yun, guys. At, um, ang importante, bahay pa rin. Diba? Iba nga walang bahay. Cute no, nung bahay ko doon. Sa ano. At least, yun, sure na na kung ano't anong mangyari sa akin, may bahay na akong uwian. Diba? May bahay ako nakatayuan. Komportable pa. Kaya lang, wala siyang kuryente. Ayun. Ah. Tapos, nahanap ko kasi yung ibang dadalhin ko sa Pinas. Oh, may bag pa dito. Hindi ko dadalhin niya. Ayan. So, andito pa yung mga ibang pantalon. Marami to. Ayan. Puro pantalon. Bigay ni Ate Janice para kay Joshua. Salamat sa iyo. Ayan. So, dito kasi guys, walang pantalon. Mahal din ang pantalon dito. Tsaka, kailangan niya ni Joshua yung mga ganito. Sa school. Schooling niya. Yung t-shirt, mura-mura pa. Pero yung pantalon, yun ang mahal. Ayan. Doon yan sa anak ng kaibigan ko eh. Na si Janice. Ayan. Oh. Ayan. Ito pang ano, Rainy Jose. Gagamit na ito ni Joshua next year. Mm.
Ayan. So, ito guys, itong mga pillow na to, maliit pa si Joshua nito. Bango-bango. Bango ng baby. Hindi ko ito tinatapon. Sobrang namimiss ko yung amoy ni Joshua ng baby. Ayan, may mga damit pa ako dito na pang summer. Ayan. Pang ano to, pang trabaho. Diba? Ayan. Pang trabaho. Kasi ito yung binili ko kay Bailey. Ah, bago pa yan. Binili ko online. Ayan. Ayun. Dadalhin ko. Kasi dun sa ano namin, dalawa yan. Binili ko to dalawa. Inisip ko kay Thomas. Eh sabi ko kay ano na lang. Kay Willie na lang. Tapos bumili rin ako sapatos. Ayan. Chuck shoes. Oh. Oh, diba? Siyempre, kanino pa ba? Para kay Willie. Na ano, pang formal na event niya sa school. Ito lang, araw-araw. Tapos, meron din dito na t-shirts. Hindi ko alam kung pang babae ito o hindi. Binili ko to sa ano eh, Germany. Babae ba ito? Pag ayaw niya, matulog ko lang. Ayun, dito pa yung resibo. <laughs> New Yorker. Binili ko sa New York. New Yorker. Ayan. So,